Hari na mga kairog ang tunay na kaganapan dito sa Mendiola.
Sadyang
Nang dahil sa mapagsamantalang mga politikong nanunungkulan sa ating bayan, sa ating, sa ating bansa, nagkakagulot, nagngangalit ang mga tao dahil sa kanilang pag, pag-abuso sa kaban at sa pundo ng ating bayan. Kaya tayo ay matauhan sa lahat ng magnanakaw. Kailangan natin silang mapigilan sapagkat kawawa sa darating na henerasyon ang ating mga anak, mga apo at kaapu-apuhan pa. Kaya kinakailangan po tayong magising padalawang Marcos na yan na talagang sinasamantala ang kaban ng bayan. Ano na naman ang nangyayari? Palitan na, sobra na. Ayaw na ng tao sa kanila. Never again.
Buhay ng tao ay sadyang ganyan. Kaya ang dapat nating gawin, maglibang-libang at ating limutin. Buhay ng tao ay sadyang ganyan, di mo na dapat na pagtakahan. O buhay, o buhay, sadyang ganyan. Okay, ang buhay ng tao ay sadyang ganyan.